Mga ka-garden, uh, good morning po sa inyo. Uh, i-share ko lang po itong tanim kong saging. Uh, nahinog na po siya sa kanyang puno. Medyo busy po ako kaya hindi ko kaagad na harvest. Yan po. Halos mahinog na po lahat yung kanyang bunga. Tapos mayroon pa po dito sa kabilang side. Ito naman po ay tinatawag na praying hand o abaniko. Kasi ang uh, itsura ng kanyang bunga ay parang uh, nakapikit na kamay na nagdadasal, kaya tinawag na praying hand, at para din siyang pamaypay. Yan po yung ano niya, uh, bunga niya. Uh, lipat lang ako sandali kasi medyo against the light po. Yan po yung ano, i-close up ko lang po. Ayan po yung bunga niya, nahihinog na rin. At yung iba kinain na ng paniki o daga. Bali iha-harvest ko po ngayon. Uh, sa sobrang busy ko po, medyo nakalimutan ko nang i-harvest kaya ganyan na uh, nahinog ng kusa. Hanggang sa muling video po mga ka-garden. Uh, sana subscribe po kayo sa aking channel at tulungan niyo po akong dumami ang aking views at subscriber. Maraming salamat pong muli sa panonood.